Es masarap.
Yes.
Ayun, so magandang araw mga ka-channel. Bumalik pala tayo dito ngayon kay Diwata at kakain ulit tayo ng bulalo. So ito nga, nilalagyan ko na ng sili. Mas marami, mas maganda para may kunting sipa. Tapos nilagyan ko na rin itong dahon ng sibuyas, pampalasa din yan. Tapos nilagyan ko na rin itong bawang, pangontra din sa ano yan, pangontra din sa high blood yan. At alam niyo na masyadong masarap tong kakainin natin, baka mamaya ma-high blood tayo. So ayan nga, hinalo-halo ko na. At habang hinahalo-halo ko nga, itsura pa lang, natatakam na ako. Ayan oh, buto-buto. Ito yung tinatawag nilang buto-buto. So parang sarap pagkagatin. Inahalo ko pa lang, natatakam na ako. So yun, kain tayo mga ka-channel. Ulang tikim pa lang. Ayun, panalo. So tara, kain.
Mami, ikaw dito mo. Tingin. Okay. After nito, kala mo bato-bato. Meron din dito. Tayo kasi ano. Po, picture po tayo ulit. Eh, umiwalay ka sa nanay mo. Sige, okay lang, ma'am. Okay. Tatlo, yung tatlo. Yan. Okay na yan. Yan.
So ayun nga, natapos na tayo kumain.
Okay na yan. Yan. Sakto.
So ubos yung sabaw. Hindi ko lang nagkain tong pechay na to. So ubos yung sabaw mga ka-channel. So habang pagkatapos ko dyan, may naka-spatan akong mga foreigner dito. Ito, meron dito dalawa, tapos meron din sa kabila. Itong sa kabila, interviewin natin kung kamusta yung lasa ng bulalo ni Diwata.
May I ask you a question? What country are you from?
Canada.
You're from Canada. You, sir, you are from Angola.
Angola.
So, what is the taste of the food?
Ayun nga, natapos na natin interviewin.
It is good? Delicious?
So masarap daw talaga. Buti pa yung mga ibang lahi na sarapan sa overload ni Diwata.
Yes.
So hanggang dito na lang po yung video natin.
Mga Amerikano.
Maraming salamat po.
Tanungin kaya natin yan mamaya. Anong bansa galing niya? Paano nila nalaman si Diwata? Tanungin natin, tara.